Tapos ito yung binili ko ngayon para maprotektahan yung mga langaw kasi malakas magbugaw to ng langaw. Pakita natin. Malalaking blower siya. Kaya naman talaga pag dito tumapat pa ganon, talagang walang makakadapo na langaw kasi para ano, lumilipad sila, di ba? So ngayon, dito ang lakas ng hangin. Bukod sa malamig na, wala pang langaw. Hindi lang yan, meron pang isa. Kasi dalawa yan sila, medyo pricey nga lang siya. Kasi sa susunod siguro mukhang kulang pa. Pag-ipon ulit tayo para makabili ng mga dalawa pang ganyan. So ito yung isa, dito natin lagay. So ayan. Dito naman yung isa para salubong sila, di ba? Yung isa paharap doon, dito nakaharap yung isa pa ganun, yung isa naman paharap doon, salubong sila para yung mga butterfly na lumilipad, dito pa lang, pagdaan pa lang dito, mabubugaw na sila. So, ayan, malaking bagay yan. Dalawa pa lang yan, so kailangan ko pa ng dalawa para pag-ipunan ko pa kasi medyo may kamahalan siya. Kaya iipon muna tayo para makumpleto natin dito lahat. Tapos naging ano na siya, naging maaliwalas na tingnan para sa lahat. Tapos nakikita nyo, di ba? Marami pa rin kumakain. Kaya hindi totoo yung sinasabi nila na wala na daw kumakain sa Diwata Pares. Ngayon, gusto ko lang din magpasalamat kay Lord, di ba? Dahil kahit anong batikos nila, basta ang alam ko, siya lang nakakaalam na wala naman tayong ginagawang masama. At hindi totoo yung mga sinasabi ng mga basher natin na wala nang kumakain at kung ano pa pang lumalabas. So, naniniwala kasi ako talaga na si Diyos lang may karapatan husgahan ang bawat isa. Walang karapatan husgahan ang bawat tao na kapwa-tao lang din natin. Diyos lang may karapatan manghusga ng isang tao, hindi po sila.